Tay. Ay, dito na ako. Sige. Sige, tayo dito.
Sorry, Tay. Sorry, Tatay. Hindi ako agad nakarating. Sorry po. Sorry. Tatay ko, sorry. Nandito lang ako, Tatay. Nandito. Nandito ako. Andito yung anak mo.
Hindi po ba pwedeng tawagan na lang natin sila?
Colleen, di ba ang usapan, sila ang tatawag sa atin para hindi sila madiskaril, ha?
Colleen, wag nang makulit.
Si Joel. Si Joel, anak. Hello, Joel? Ako, salamat. Ako, Joel. Maraming salamat sa iyo, ah. Mag-ingat kayo. Oo, mag-ingat kayo. Ingatan niyo si Manuel. <laughs> Pupunta na kami ng hospital. Magkikita tayo doon. Salamat. Anak.
Tay, sigurado kayo wala masakit?
Dad, are you okay? Are you sure?
Sige, sige. Ito.
Muna ako. Una ka dun. Sige, bako lang.
Ayan. Sige na. Jessica, halika na. Umuwi na tayo.
Tay, pupunta tayo ng hospital, ha? Kailangan makita ka ng doktor.
Anak, hindi na. Ayos naman na yung pakiramdam ko. Dumiretso na tayo doon sa atin. Doon na lang ako magpapagaling.
Dad, you may feel fine. Pero kailangan niyo pa rin pong magpa-check sa doktor.
Tay, makinig naman kayo sa kapatid ko. Huwag na matigas ang ulo, please.
Anak ng... Eh, humarang!
Hoy! Hoy! Saan mo dadalhin si Manuel, ha? Saan niyo dadalhin si Manuel? Hindi kayo natatakot sa restraining order, ha? Hindi demanda ko kayo, hindi demanda ko kayo lahat! Jessica, bumaba ka dyan! Bumaba ka dyan, Jessica!
Actually, I was not really comfortable having Manuel discharged. Okay? Napaka-delicate pa yung status niya. Pero yun, na-sign na yung DAMA, yung Discharge Against Medical Advice form. Nakita ni Nurse Gail.
Opo, nasa ICU nga po ako nung pinapapirmahan ni Ma'am Hazel si Sir Manuel sa documents ng health insurance ng Dama.
Nakita mo ba si Manuel mismo? Ang pumirma ng discharge form?
Sorry po, nakita ko po may pinipirmahan si Sir Manuel. Pero hindi ko po na-check isa-isa. Busy rin po kasi ako sa pag-check ng vital status niya.
Nasaan na yung documents?
Actually, I called Nurse Miles. Okay? She's on her way. I actually had her photocopy the forms. Let me call her first. Okay?
Jessica, bumaba ka dyan! Ibaba niyo si Manuel!
Kuya Jeffrey, bababa ako. I'll distract Mommy para maitakas niyo na si Dad.
Oh, Jessica. Sasaktan ka lang ni Hazel.
Dad, don't worry about me. Ang importante po, madala kayo sa ospital, okay?
Jessica, hindi ka bababa. Kasama namin, hindi ka namin iiwan, kasama ka namin uuwi.